Hello guys, good morning and welcome back po ulit sa aking YouTube channel. So ngayon guys ay pag-uusapan natin kung ano nga ba ang aking pampaswerte sa tindahan. Kasi merong nag-comment sa comment section kung ano nga ba daw ang aking mga pampaswerte sa tindahan. So bago ang lahat guys, magsha-shoutout po muna tayo sa ating mga kaibigan sa YT. So yan. Shoutout po muna kay Clyde Ramos 4195 ng Tanay Rizal. May tindahan din po ate siya. Shoutout Clyde. Daniel Castro, shout out. JR Ruar, parang isa lang sila, di ko alam. <laughs> Naguguluhan ako. Shout out sa inyo mga brother. Tapos kay Mami A Studio Kasari, shout out. Ayan. So tatlo lang naman sila nagpapa-shoutout na hindi ko na shoutout nung nakaraan pa. So ayan. Yan. So bago ko ipakita sa inyo kung ano man yung pampaswerte ko sa tindahan, ito muna guys. Actually guys, dati hindi naman talaga ako naniniwala sa mga ganyan, yung pampaswerte, pampaswerte. Pero nung talagang bago kami nagbukas ng tindahan, before pa kami nagbukas ng tindahan, kasi nga may naano lang ako, tawag dito, may napanood na dapat daw bago kayo magpasok ng mga paninda ninyo, maglagay kayo sa grapon ng bigas, kahit konti-konti lang, bigas, tubig, at saka asin na nakalagay sa mga grapon. Tapos yun, kasama yun, ipapasok nyo sa tindahan. So bago nyo ipasok ang inyong mga paninda. Kaya lang guys, so sobrang, tawag dito, sobrang excited ko nga magbukas ng tindahan. Ayun, lahat na napasok na namin ang aming mga paninda. Tapos siguro mga 5 araw, mga ganon, 3 araw, 5 araw. Saka ko lang naalala na, ay my God, <laughs> yung aking pampaswerte nakalimutan kong ipasok. <laughs> Pero actually guys, nung nag-start naman kami, okay naman. Nung first day namin, yun nga sa vlog ko, sa dati kong video, eh, naka 500 agad ako sa isang araw pa lang yun. Oh, so, not bad, di ba? So, ayan, balik tayo guys kasi may bumili lang. So, bago ko ipakita sa inyo guys kung ano man yung aking mga pampaswerte, sa totoo lang, ang swerte naman ay nakadepende naman sa atin yan, di ba? Kung talaga tayo ay masipag, matyaga, madiskarte, like kung may tindahan ka, ginagawa mo yung mga bagay-bagay na nagpapalakas sa yung tawag dito tindahan, like dapat malinis yung paligid mo, malinis yung tindahan mo, kung ano yung mga hinahanap ni customer, nandyan, tapos sakto yung presyo nyo, di ba? Reasonable yung price naman natin. Kasi minsan, pag bumili yung customer at nako-compare niya sa ibang tindahan at napapansin niya mas mura ka, o doon bibili sa'yo yan. Kaya lang pag naman nakikita niya na mas mura naman doon sa kabila at dito sa'yo mahal, eh, di ba? Eh, di bibili sa'yo yun. Ganun lang yun guys. Kasi yung swerte talaga nakadepende din sa atin na yung ginagawa natin, yung mga ginagawa natin sa ating tindahan. Aside pa dun guys, dapat nagdadasal talaga tayo sa Panginoon na bigyan tayo ng madaming customer. Like ako guys, sa gabi pa lang nagdadasal talaga ako kay Papa Jesus, diba? Na sana bigyan tayo ng madaming customer. Tapos bago yan guys, nagpapasalamat din ako sa blessings na binigay niya, sa pamilya na binibigay niya sa amin, ganun. Tapos basta nagdadasal po talaga ako guys. Tapos ano pa ba?
Basta yung diskarte natin talagang, ano talaga, dapat eager tayo na umasenso sa buhay. Yun talaga yun guys. Tapos, yun na nga guys. So, yung itong pampaswerte na to guys, actually, ang kapatid ko lang naman ang nag, ano nito, nag, tawag dito, nagsabi sa akin, sinend niya sa messenger. <laughs> Yung mga, <laughs> siguro, talaga mahilig din siguro sa mga ganun yun. Kaya, ayun, shout out. Hello, kapatid ko. So, ayan. So, yung sinend niya guys, dalawa yon. Ang isa nun is orasyon. Kaya lang, nung sinearch ko siya sa, ano, sa tawag dito, sa Google search, wala siyang ibig sabihin kasi Latin word siya. Tapos, yun nga guys, hindi ko siya ginawa kasi hindi ko nga alam yung ibig sabihin. Pero ito, ipa-flash ko siya sa screen. Ayan. So, ang sabi, actually sa TikTok niya to nakuha. So, sinend lang niya sa akin. So, yan. Kung siguro mga iba dyan, naka-ano na nito, na panood na to, yung video na yan. So, ito yung sabi na 3 beses mo daw siya babanggitin every day pag nagbukas ka ng tindahan. So, ang orasyon na yun guys ay ito nga, Vitamat Tumat Brem Sinurom Diyos Cristo Egosum. So, 3 beses mo daw siyang uulitin guys. So, bago ka magbukas ng tindahan sa umaga. So, araw-araw mo daw yun gawin. Pero yan guys, ay hindi ko siya ginagawa kasi nga, di ko nga alam yung ibig sabihin. Although, dun sa word pa lang may Diyos, Diyos Kristo, diba? Si Jesus Christ, so yun. So, yun. Siguro bago nyo siya gawin, dasal muna yung dasal natin, tapos saka nyo gawin yung orasyon. So, aside pa dun guys, siya din ang nag-send nito sa akin, yung tawag dito. Ito guys, pakita ko na lang sa inyo. So, ito, ginawa ko siya. Ginawa ko talaga siya. So, ito yung ano niya. So, ito makakalat yung ating ano, lagayan ng pera. So, ito, nilagay ko siya dito sa may lagayan ng pera. Ayan guys, oh. So, ano siya? Symbol of money. Attract money by making this symbol. So, ayan. So, ang gagawin nyo daw guys, dapat ang ano lang is pentel pen na blue or ball pen na blue or color pen na blue. So, ang ginawa ko, since wala ako nung pentel pen na blue, ginawa ko ano lang to, ball pen na blue. Inano ko lang yung tawag dito, dinoble-doble ko lang para maging ano siya, makapal tingnan. So, tapos nung nakita ko to, inano ko na lang, dinagdagan ko na lang para at least nga makapal siya tingnan, ganyan, oh. So, paano siya gawin guys? Ganun lang, mabilis lang naman. So, i-ano ko din dyan sa screen para makita ninyo. Wait lang, hanap tayo ng papel. So, ganito guys. So, ayan, 'di ba? So, mag-start ka dito pag ganyan. Wait lang. <laughs> Ayan. Yan. Tapos, ganyan. Ay, wait. Mali. <laughs> Sorry. Ano ba yan? Wala tayo. Wait lang. Na pumangit. O, dito na nga lang. Sige. So, pakita ko sa inyo. So, ayan.
Yan. Tapos ganyan. Tapos ganyan. Parang ano siya. Parang snake style. Tapos ganyan. O, ayan, 'di ba? Ito yun. So, kapalan nyo lang guys. Tapos, ang gamitin nyo ay blue pentel pen or blue ball pen. Or ganito, blue pen. Yun ang sabi. Wag daw black. Dapat blue. So, yun guys. Nani ito. Nung nilagay ko nga to, kasi diba nung October, parang isip ko, pakamalas naman. So, parang sakto-sakto. Parang napakatumal naman. Tapos, ano yun, September, buwan ng September. Kasi diba ang buwan ng September ay mataas ang bigas. So, walang bigas. So, maano talaga, matumal. Walang bigas. Tapos, ano pa ba? Humina nga yung aking soft drinks. Kasi nga may nagtindahan na dito. Ay, hindi naman sa tindahan yung may bahay sila pero nagtitinda sila ng mga soft drinks. So, yun. Parang humina talaga siya. Tapos, nung ngayong October, guys, ayun nga, parang siguro, ewan ko, basta siguro talaga na, pag naniniwala ka siguro sa mga swerte-swerte, di ba? Kung, at saka, siyempre, gagawin mo din yung mga dapat na pampaswerte, yung mga dapat mong gawin sa tindahan mo para swertehin ka, para dumami yung customer mo, di ba? So, ayun. Kahit naman kasi, guys, ayun nga, bago dyan, parang nararamdaman ko nga, oo nga, no, parang dumadami nga yung customer. Parang ganun. Kasi actually, dati pa naman, madami na akong customer. Kaya nga lang, tumumal. Tapos biglang, nung, siguro na, feel ko lang talaga din na, ano siya, swerte siya. Yun. Yun nga. Kahit naman siguro tayo guys, ay maglagay ng kung ano-ano. Wait lang, maingay. Ayan, balik tayo. Ayun nga guys, kahit ano pa yung ilagay mo sa tindahan mong pampaswerte, punuin mo man yan ng pampaswerte sa tindahan mo. Kung hindi naman tayo gagawa ng paraan para dumami customer natin, magsikap, magsipag, di ba? Walang mangyayari guys, di ba? So parang ano lang yan eh. Yun nga, ika nga, di ba? Do your best and God will do the rest. So totoo talaga yun guys. Kaya dapat talaga tayo guys, focus tayo sa tindahan. Talagang yung effort natin, talagang anuhin pa natin, doblehin pa natin yung effort natin para at least dumami pa lalo ang ating mga customer. So, yun. Ito guys, dito ko nga siya nilalagay. Ayan oh. So, likod niyan guys. <laughs> So, likod niyan is yung may aking mga pampautang. So, <laughs> tinabihan ko siya kasi baka naman sakali ay magbayad. So, may mga iba naman na dyan guys ay parang nag-ano sila, yung naghuhulog-hulog na. So, feel ko talaga siguro swerte yan. <laughs> Anyway, nagsimula din pala kami pala guys ng tindahan nagbukas. So, yun dun sa labas namin, meron kaming nakalagay na money tree at saka meron din kami guys welcome plant dyan sa may labas ng tindahan. So, kaya lang, di siya makiwait na tingnan natin kung makikita ba ninyo dito. Hindi ko alam kung makikita guys ha.
Basta nandun, yung sa baba niyan. Ayan. Hindi ko maano. Yung baba niyang isang, yung mahabang halaman, yung katabi niyan. Yun yung welcome plant. Tapos yung ano naman, yung money tree, kaya lang tinanggal na, nilagay doon sa kabilang may pintuan. Anyway, yun lamang guys ang aking sinishare. Maraming salamat. Paalam. Bye-bye.